Bago ang posisyon ni Pangulong Bongbong Marcos na tutol siya sa pagpapatalsik kay V P Sara. Pero desidido ang ilang kongresista na isulong ang impeachment. Nasa frontline ng balitang yan si Marian Enriquez.
Kasunod ng malawakang peace rally kahapon ng Iglesia ni Cristo bilang suporta sa sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos na aksaya lang sa oras ang impeachment laban kay Vice President Sara Duterte, muling iginiit ni Executive Secretary Lucas Bersamin na hindi nagbabago ang ganyang posisyon ni P B B M. Sa kabila niyan, matigas din ang ilang kongresista na desididong isulong ang impeachment. Katunayan, inaayos na raw ang ikaapat na impeachment complaint laban sa bise.
I think they're drafting it already.
Inaasahan daw na ito ang resolution na may one-third na boto ng mga kongresista. Ayon kay House Secretary General Reginald Velasco, mas mabilis na proseso ito kung saan one hundred three na pirma lang ang kailangan at maaari na itong ipasa agad sa Senado na tatayong impeachment court.
It can be done in one whole day or two days.
Kung sakali ngang ihain ang ikaapat na impeachment complaint na may pirma ng one hundred three na kongresista, mababasura na ang naunang tatlong reklamo. Dagdag pa ni Velasco, sampu hanggang doseng kongresista ang nagpahayag na magsusulong nito mula sa mayorya at menorya. Posibleng hanggang sa susunod na linggo niya na lang pagbibigyan ang pagpapasa ng mga ito.
So I think next week will be a, a fair time for them to decide. Then uh, I may be uh, forced to transmit whatever complaints that I have received to the speaker by next week.
Ang ilang liderato naman ng mayorya wala raw alam sa ikaapat na impeachment complaint.
We never talked about the fourth impeachment. We actually haven't talked about the impeachment complaints yet, no?
I have to read it first. Kung may kung meron mang ganun. As a majo- uh, part of the majority, wala pa naman po.
Hindi naman natitinag ang Makabayan Bloc kahit nababagalan sila sa aksyon ng Kamara at kahit pa maraming lumahok sa peace rally kahapon. Kung meron man daw ikaapat na impeachment complaint, sigurado raw na pipirma sila rito.
Oo, endorse namin yan lahat ng mga pagkakataon na pwedeng ma-impeach o mga way na pwedeng ma-impeach si Sara Duterte ay gagawin namin.
Hanggang unang linggo na lang ng Pebrero ang sesyon bago muling mag-break ang Kongreso para sa pangangampanya. Magbabalik sila sa Hunyo na. Kaya tanong ng marami, mayroong sapat na panahon pa nga ba? Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News five.
Mga kapatid,